Okay, based sa mga material na binigay mo, parang may isang malaking tanong dito eh. Paano ba talaga natin sinusukat yung tagumpay sa misyon? Kasi madalas, numero, ilang converts, gaano kalaki.
Oo.
Pero paano kung ang puso pala nito hindi pagpapalaki ng, alam mo yun, imperyo, kundi pagbuo ng pamilya?
Exactly. Ang lakas nga nung dating ng konsepto na yun eh. Yung pag-shift mula sa kingdom na parang ang tunog talaga imperyo, power, teritoryo, papunta sa kingdom.
Kingdom.
Oo, yung kin galing sa kinship, pagiging magkakamag-anak, pag-aari sa isa't isa. Parang binabalik tayo sa mas relational na tingin.
Gets ko. So yung kingdom mindset, parang focus sa laki, sa structure, sa empire building, kumbaga.
Parang ganun nga.
Tapos, itong kingdom, mas nakatutok sa tao, sa connection, sa pagiging tunay na pamilya. Tama ba pagkakagets ko?
Oo, ganyan nga. At may historical context diyan na nabanggit din sa sources mo. Yung tinatawag na Constantinian Shift, nung naging state religion ng Kristyanismo sa Roma.
Ah, oo.
Sinasabi doon na unti-unting nag-shift yung focus papunta sa institusyon, sa hierarchy, sa pagpapalawak ng teritoryo.
Ah, kaya pala, minsan kahit ngayon, parang ang dating ng simbahan ay mas institutional, mas corporate, ganon, kaysa isang tahanan.
Posible, posibleng may echo pa rin yon. Sabi nga, medyo lumayo raw kasi sa orihinal na diwa nung unang iglesia na sobrang focused sa community, sa pagdadamayan, yung parang pamilya talaga.
Okay.
At dito pumapasok yung ganda ng contrast ng Babel at Pentecostes na nabanggit din doon.
Oo nga, na-highlight din yan. Yung Babel, di ba? Simbolo ng pride, ng pagkakawatak-watak, kasi gustong gumawa ng pangalan para sa sarili, parang self-centered kingdom building, tapos biglang Pentecostes.
Na hindi lang basta pagsasalita ng ibang wika, di ba? Itinuturing itong pagbaliktad ng Babel. Imbes na paghihiwalay, ito yung kapanganakan ng bagong pamilya ng Diyos.
Bagong pamilya.
Oo, iba't ibang lahi, kultura, pero nagkakaintindihan, nagkakaisa sa espiritu. Ito yung simula ng koinonia, hindi lang fellowship, kundi malalim na pagsasama, shared life talaga.
So, ang Pentecostes parang ultimate kingdom moment. Yung diversity andun pa rin, pero pamilya pa rin ang turingan. At hindi pala to bagong idea lang, no? Sabi mo nga, nakaugat to sa kasulatan mismo.
Totoo, totoo. Mula pa kay Abraham, ang pangako ay pamilya. Gagawin kitang malaking bansa, isang angkan. Si Jesus mismo ni-redefine niya ang pamilya, hindi lang dugo, kundi pagsunod sa Diyos.
Mark 3.35, yun ba yun?
Oo, yun nga. At yung experience sa Acts 2, kitang-kita yung buhay na parang isang pamilya. Nagsasalo-salo, nagtutulungan. Yun ang model.
Yung kingdom mapping.
Pwede mo bang explain pa to? Kasi ang layo nito sa usual na prospect list.
Ito yung maganda eh. Imbis na listahan ng mga target, alam mo yon, yung mga kailangan i-convert, ang ginagawa mo, pagmamapa ng mga relasyon.
Relasyon? Paano?
Sino-sino yung mga tao, mga grupo, o kahit ibang organisasyon sa community mo na posibleng maging katuwang, partners sa paggawa ng mabuti.
Wow! So ang laking shift nun talaga. Mula sa pagtingin sa iba bilang object na kailangang baguhin, papunta sa pagkilala sa kanila bilang subject, kapwa-tao, na may sariling journey, na baka may ginagawa ng maganda ang espiritu sa kanila na pwede mong suportahan or makasama.
Oo.
Ang tanong, paano ko makikipag-partner dito imbes na paano ko ito mako-convert?
Eksakto. At may kasamang respeto yun, di ba? Respeto sa kung nasaan na sila. Nakatuon sa mutuality, sa paghahanap ng common ground, pakikipagtulungan.
Okay, gets ko.
Pero siyempre, kailangan pa rin ng wisdom diyan, discernment. Paano makipag-partner ng maayos, respecting boundaries.
Natural lang naman yun. At kaugnay nito yung isa pang idea, yung pagbabago ng missional identity. Imbes daw na maging gatekeeper, tagabantay ng pinto kung sino lang ang pwedeng pumasok.
Maging greeter.
Oo, maging greeter, tagasalubong.
Isang tagasalubong na may bukas na pinto. Nag-aalok ng mainit na pagtanggap. Dito, yung conversion, hindi lang pagfirma sa form, kundi homecoming, pag-uwi sa isang pamilyang nagmamahal, nag-aaruga.
Homecoming.
Ang identity natin, miyembro ng pamilya na handang magpatuloy, hindi tagabantay ng pader. Kaya napakaimportante ng hospitality, pagiging mapagpatuloy.
Nakaka-challenging to ah, aminin natin. Minsan mas madali maging gatekeeper eh, kaysa maging greeter na genuinely welcoming sa lahat. Pero ito yung point, di ba?
Yun nga, bali ang buong pagtalakay natin based sa mga sinubmit mo, umiikot sa malaking pagbabagong ito. Ang misyon bilang pagbuo ng kingdom, hindi pagpapalawak ng imperyo. Kingdom.
Mas tungkol sa lalim ng relasyon kaysa sa dami ng bilang.
Tama.
So para sa iyong nakikinig, ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Sa mundong ito na alam mo yon, uhaw na uhaw sa tunay na koneksyon, sa pagkakaisa, lalo na sa gitna ng maraming pagkakahati. Ang konsepto ng kingdom parang nag-aalok ng mas makatao, mas mapagmahal na paraan ng pagbabahagi ng pananampalataya. Ano sa tingin mo?
Oo, isang paraan na nakaugat talaga sa pagtanggap, sa pag-aruga, sa pagbuo ng pamilya kung saan lahat ay may puwang, may belongingness.
Kaya iiwan namin sa'yo ang tanong na ito.
Paano kaya kung bawat pakikipag-ugnayan mo simula ngayon sa trabaho, sa kapitbahay, sa pamilya, kahit online, ay titingnan mo hindi lang bilang chance para manghikayat?
Hindi lang conversion agad.
Oo, kundi bilang pagkakataon para bumuo ng kingdom connection, para palalimin yung pagiging magkakapatid. Anong itsura ng buhay at misyon mo kung ganun ang mindset? Pag-isipan mo.